Hello everyone. Yes, how is everybody? Yan, it's another day. Wow, char. Ito na naman ako. Yes, it's another day and it's raining, raining again. Hindi lang natin napapansin sa ating camera, but in reality, it's raining, raining. Yeah, o, diba? Ako'y pababa po. Ako po ay papasok na. Ayan. Sa dami-dami kong lugar na pinapuntahan. Diyos mio, kung saan ako nakapunta. Dito malapit sa amin. Sa Bosch, sa amin, sa Aquino. Hindi ko pa naman lang siya na i-video or i-vlog. <laughs> O, di ba? Kaya, ngayon ko lang naisip kung saan pa is maulan-ulan. O, di ba? Ako'y may kaibigan sa boarding house. Ang pangalan niya ay si Claire. Nagtataka ako, eh, meron naman siyang sariling ano, villa. O, di ba? Kita niyo yan? May sarili naman siyang villa. Pero bakit pa siya nag-umuupa? Ito mo, oh. Villa Claire. O, di ba? May sarili siyang villa. Ayan. Pero nangungupahan siya. Umandar na naman ang aking ano, ang aking pagka, alam niyo na yun. Ayoko nang banggitin. <laughs> Basta yun na yun. Umandar na naman siya. Oh my goodness talaga. Ayan. Yes. Dito po yan banda sa aking inuuwan ng ano, slope pababa. Ang mahirap lang po nito is pag malakas po yung ulan is kasalubong mo talaga yung tubig. Kasi pa ano man siya, pababa yung tubig. Slope nga, di ba? Slope.
Kasi nga, slope, Diyos mio, ayan na naman tayo. Yes. Kaya pag sobrang lakas po talaga ng ulan, salubong ko yung pinakamalakas na pag ano ba to? Pagdaloy ng ano, pagdaloy ng ulan pa ibaba. Ayan. Tapos yan, may restaurant. Pero hindi mo naman din maintindihan kasi it's a Chinese. Oh, pero meron din doon. Oh, di ba? Ayan. Ayan tayo.
Ayan, oh, kainan. Ayan. Chicken Chico. Chicken Chico. Korean sauce crispy chicken. Ayan. Ito naman is vegetarian kitchen. What gusto niyo? Buti pa ang kitchen, vegetarian siya. <laughs> Okay. Yung kitchen ang vegetarian.
Diyos mio, Marimar. Ano, diba? Vegetarian yung kitchen. <clears throat> Tapos yan. Bakery. Pangalan niya is Maxim's. Maganda talaga yung pangalan ng Maxim's na yan. Yung bakery shop na to. Ano kaya mga tinapay, mga cakes. Maganda talaga yung pangalan na ano, yung Chinese siya. Yung pangalan na ayun oh, na Maxim's. Kasi di ba kung baliktaran mo ano, yung Maxim's, sabi niya, I'm Max. <laughs> Di ba? Ang ganda ng pangalan, Maxim's. Ibaliktarin mo, I'm Max. Ibig sabihin, ina-introduce mo yung sarili mo sa madlang people. Kaya naman pala, maraming taong bumibili sa kanilang tinapay. Oh my goodness na naman tayo eh. O, di ba? Kaya yun pala, ngayon alam ko na. Dapat pala sa atin sa Pilipinas, pag magawa tayo ng establishment, yung mga ganyan, baliktarin natin ang pangalan. Oh. Ayan naman to siya guys, oh. Chow Sang Sang na ano. Ano to siya, Chow Sang Sang jewelry shop. Ano ba kung ano ibig sabihin ng yan, Chow Sang Sang, kung anong ibig sabihin yan. Kasi Chinese man siya, di ba? Ako yung nasa Chinese man na country. Ang ibig sabihin ng Chow Sang Sang, si Chow, siyempre pangalan niyang may-ari, is kumakanta siya. Kasi di ba, <laughs> ang past tense ng sing is sang, oh, Chow Sang Sang. Si Chow is kanta ng kanta. <laughs> Diyos mio, Marimar. Kung ano-ano na naman aking naiisip. O, di ba? Yan, sabi ko sa inyo. Ano
Sa jewelry shop. O, di ba? Si Chow, kung ano-ano na kaya naisip. Diyos mio talaga. Pinaglalakad-lakad ako, may dadaanan muna. Ayan, mag-continue na tayo kasi ako may dinaanan lang. Yes. May dinaanan lang. Dito sa gilid ng palengke tayo dumaan. May dinaanan lang si Akech. Kaya, ayun. Bumili lang po ako ng dragon fruit. Hindi ko na siya na-video. Pagbili ko ng dragon fruit. Ayan, doon na tayo. Tayo pupunta na sa MTR station. Tayo ay pupunta na sa MTR station.
So tayo ay may mga nadaan ng mga tiyangge-tiyangge. Bilihan ng mga Bilihan ng mga, ayan, mga tali ng buhok. Ayan. Ang ganda ng aso, oh. Yan. Mga pang cheche boreche. O, di ba? Kahit na maulan, bukas na bukas. Ayan. Ayan po siya. Ayan. Meron na tayong madadaan ng, ayan. Thailand shop. New Patoy daw. Oh. Kung sa New Patoy, kunin mo yung Y. New Pato. <laughs> New Pato. Diyos mio, bagong pato. O, di ba? Ayan. Maulan talaga, guys. O, tingnan mo si ate. Nanauna siya, kay nakapayong. O, di ba? Maulan talaga. Kaya, ayan. Ayan siya. Yung ibang shop, eh, sarado pa. So, tinatamad silang magbukas kasi siyempre maulan naman. Ayan. Halos ito, ano, is mga damit. Ayan. O, di ba? Itong shop na to, sarado pa din. Damitan din yan siya dito. Ayan, parang ano rin siya, Divisoria or whatsoever. Parang dyan sa atin, sa Pilipinas. Di ba? Parang ano na ito, real estate. Ayan, real estate.
Balik ng balik, ay, inala ko talaga pagbaba niya.
Real estate siya. Tapos yun siya sa Saizeriya. Saizeriya.
Masarap yung mga pagkain nila dyan. Affordable. Very affordable. Yan siya. Bibili tayo na, ay, bibili muna ng load para sa ating internet. Kasi mabagal-bagal ang aking internet. Nag-ikot-ikot na. Gatuyok-tuyok na yung internet ko. O, diba? Ayan. Ayan siya. Dito tayo. Ayan. May mga tinda silang groceries. Ayan, nakabili na tayo ng pang-internet natin. Ito naman siya, restaurant. Noodle shop. Kaya punta na tayo sa MTR. Ayan. Tayo, papasok na. Papasok na tayo. Tayo ay kumapit. Baka hindi tayo ay madulas. Ayan.
O, di ba late ang aking pasok?
그냥 모두 좋았어.
Ayan, o, yung mga ano ng mga nasa mga MTR. Hindi ka maboboring yan. Kasi maraming mga tanawin ng matatanaw ang iyong mga mata.
휴대폰을 먼저 보게 참 많이 변했달까.
O, di ba? Ayan.
세상에서 제일 행복한 순간 널 만나고 매일 겪게 돼.
Ayan na tayo.
매일 난 감사하죠. 그대가 곁에 있어서.
Tayo ay on the way na sa MTR. Or Metro South, Metro Railways. Metro South naman nila. Pwede na to, papunta sa Metro South. Metro Railway. Ayan na.
그대와 함께란 건
Ayan. Mga daanan mo yan siya.
영원한 축복 같아서 오늘도 널 바라보며
Mga train, o ano? O, diba? Hanggang doon magkabilaan yan sila, may ano doon magkabilaan.
웃는 거야.
Ayan. Ah, maaga na pala, alas 12. Tayo eh. So, ipapasok na sa loob ng MTR. Ito ang ginagamit ko, City Saver. Kasi medyo mas ano siya, mura, may discount. Ayan. Baba na ulit tayo.
세상에서 제일 행복한 순간 널 만나
May mga paintings yan. Hindi naman paintings. Poster, advertisement sa makikita. Habang nga ikaw ay bumababa.
매일 난 감사하죠.
Ayan. Magkabilaan yan sila. Ayan, magkabilaan.
그대가 곁에 있어서
Dito tayo. Ayan. Mga ads.
기도해요.
Ayan, diba? Ayan sila. Kasi yung papunta sa kaya isang ano tayo sa basement. Char basement. Parang pati na lang na kotse. Basement. Stay safe. O, diba? Diyan lang siya meron banda. Dito sa kanan wala. Kaliwa ang meron. O, diba? Ayan siya. Number 1. Early admission. Ayan. Kaya ayan, tayo ipapasok na. Ayan na yung train na. Ito maganda siya, oh. May nakalagay kung ilan ang ano, ang kanyang interval. Ayun, ang may malaking mata. CCTV na nila yan. Malaking mata. Malaking mata. Ayan. Kaya yan lang guys. Bye for now. And see you next time. Kasi tayo papasok na sa loob ng train. Thanks guys. Babush!